Welcome sa episode dalawa ng The Rell Report, powered by The Approval Code, kung saan mas totoo pa kami kaysa sa hotdog sa gasolinahan ng alas dos ng madaling araw. Ang wild na balita ngayong araw, tinamaan ng U S dollars labing apat na milyon na demanda ang Credit One Bank dahil sa paulit-ulit na robocalls kahit ilang beses nang pinagsabihan na tumigil. Sa dalawang libo at dalawampu't lima, parang ex mo pa rin ang mga bangko, hindi marunong makaramdam ng ayaw na. Maging totoo tayo. Ang mga bangko na niloloko tayo ay kasing Amerikano na ng pag-binge watch sa Netflix at pagreklamo sa presyo ng gasolina. Habang may mga taong nakakakuha ng U S dollars isang daan mula sa kasong ito, pwede kang makakuha ng U S dollars limampu libo hanggang U S dollars dalawang daan at limampu libo na pondo para sa negosyo kung marunong kang maglaro ng CreditGame ng mas matalino pa sa algorithm ng TikTok. Huwag ka lang maghintay na parang umaasa ka sa settlement check na parang tax refund mo. Dito sa The Approval Code, tinuturo namin kung paano ayusin ang credit mo, dagdagan ang pondo mo, at baliktarin ang sitwasyon para ang mga bangko naman ang magbayad sa'yo. Gusto mo ba ng totoong blueprint? Kunin mo na ang LeverageYourCredit ebook namin ngayon din. Nasa ibaba ang link. At maniwala ka, mas mainit pa to kaysa sa ticket ni Taylor Swift. Huwag kang makontento sa tira-tira lang, fam. Buuin mo ang sarili mong imperyo, gawing totoong oportunidad ang mga robocall, at simulan mong gamitin ang credit mo na parang tunay na boss. I-click mo na ang link, kunin ang kaalaman, at simulan nating mapondohan ka bago pa muling tumunog ang telepono mo.